Ano yung kamera ko? Ayan. <laughs> Nagsunod-sunod yung kamera ko. Galing TikTok yung ano ko na yan. Tripod. O, di ba? Ah. Araw ka. <laughs> Ah. <laughs> Okay, kanta muna ako, guys. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, pataw, patani, kondol, patola, upo, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, bawang at luya. Sa paligid nito'y maraming linga. <laughs> Okay, guys, I'm a happy woman. So I don't care if you bash me and I don't care if you look at me, I'm Dracula. Okay, fine, whatever if you want. If you want to be happy to judge me, it's okay, fine, whatever. Para maging kumpleto po yung araw mo, toxic. Tiya! Wala ka naman sa akin mga diskarte. O, di ba? Toxic ka lang. Ano ka lang? Toxic ka sa buhay mo. Hindi ka masaya sa buhay mo. Eh ako, nilalait mo, masaya naman ako. Alright? Okay. Mamitas na tayo ng mga kamatis kasi marami na po akong kamatis na hinog. O, di ba? Yung nilalait mo na tao ay hindi umaasa sa ibang tao. Kasi kontento ako kung anong meron ako. O ikaw dyan, panay mo ka lang marites ng marites sa akin. Eh wala ka namang ginagawa sa buhay. O, di ba? Yung mga marites na yan, walang magawa sa buhay. Puro lang yan mga ano, mga judgmental. O, di ba? Eh ako dito, ang dami ko namang mga ano dito tanim na hinihintay, pipitasin ko na kasi hinog na. O, di ba? Ang daming hinog na kamatis. Ito ay pinaghirapan ko po ito, guys. Ayan, super dami.